Good day mga ka-Raider, sa video natin ngayon pag-usapan naman natin ang Suzuki Raider J Crossover at ano ang meron sa motor na ito. Pero bago ang lahat, ako nga pala si Mr. El Vlog TV, gumagawa ng mga motorcycle review at kung gusto mo ng ganitong content, maaari kang mag-subscribe sa aking channel at i-follow nyo na rin ako sa aking mga social media accounts para lagi kayong updated sa mga bagong upload ko. Maraming salamat at simulan na natin. Ang Suzuki Raider J Crossover ay ginawa mula sa Signature Manufacturing Engineering ng Suzuki, na idinisenyo para sa mga kalsada sa Pilipinas, na ginawa para sa mga Pilipino. The Rough Road Raider for Adventure Across Borders. The Raider J Crossover ay ginawa ito para sa pangangailangan ng isang dual-purpose na motorsiklo sa Pilipinas at ang bagong motorsiklong ito ay nakadesenyo para sa mga sementadong kalsada at hindi sementadong mga kalsada maging sa lungsod man o mabundok na daan na mabato, isang biyahe na magbibigay sa iyo ng adventure across borders. Dala ang parehong DNA ng kilalang Raider breed ng Suzuki, ang motorsiklong ito ay nagtataglay ng parehong power, performance at ang signature head-turning na hitsura ng isang Raider motorcycle. Kung gusto mo naman malaman kung ano ang meron sa motor na ito, isa-isahin natin ang specs and features. Unahin natin ang disenyo ng motor na ito. Ang unang mapapansin natin ay ang kanyang body design at head cowl ay parang katulad sa Honda XRM DSX at DS na dual purpose rin ang gamit. Nakadesign talaga ang motor na ito maging sa in-road at off-road dahil sa kanyang hitsura na pwede pang harabas at kayang umakyat ng bundok sa design ng telescopic at front fender nito na mataas at style ng gulong na pang dual purpose. Pagdating naman sa specs ng makina, may engine displacement ito na 113 cc at may engine type na 4-stroke, single overhead cam, 2 valves, single cylinder, air-cooled, fuel-injected, 4-speed constant mesh transmission at kayang mag-produce ang makina nito sa maximum power na aabot sa 6.8 kilowatts at 7,500 revolutions per minute at may maximum torque na aabot sa 9 Nm at 6,500 revolutions per minute. Pagdating naman sa kanyang features, gumagamit pa rin ito ng traditional bulb at bulb type rin ang gamit sa kanyang tail light at turn signal lights. Pero kahit ganun pa man, sobrang visible pa rin ito sa gabi. Ang panel gauge naman ng motor na ito ay analog pa rin ang gamit at ang makikita mo lang ay speedometer indicator, odometer, turn signal indicator, shifting indicator na neutral at top lang ang makikita, high beam indicator at check engine warning indicator.
Fuel indicator.
Pagdating naman sa kanyang ignition system, gumagamit ito ng shutter key at sa starting system naman naka-electric start at kickstarter naman.
May seat compartment na rin ito na di gaano kalakihan katulad kay XRM at may fuel tank capacity naman na 4 liters at kayang umabot ang isang litro mo sa layong 66 km per liter, pero nakadepende pa rin ito sa road conditions at bigat ng rider. At isa rin ito sa mga option kung gusto mo ng adventure bike na kayang umakyat ng bundok at matipid pagdating sa fuel consumption. Pagdating naman sa kanyang suspension, gumagamit ito ng mahabang telescopic fork sa harap at may rubber boots na rin para sa protection ng telescopic, at sa likod naman gumagamit ito ng swing arm with dual shock absorber na malambot. Sa braking system, gumagamit ito ng hydraulic caliper piston sa harap at may round design disc brakes at sa likod naman drum brake pa rin ang gamit. Kahit ganun pa man, maganda pa rin ang braking system sa motor na ito. Ang sukat naman ng gulong sa unahan ay 70/90 by 17 m C38P, tube type, at sa likod naman 80/90 by 17 m C44P, tube type rin. Para sa mga available na kulay na pwede niyong pagpilian: Champion Yellow, Flame Red, Grand Blue, at Solid Black. Para sa presyo, may updated cash price ito sa halagang
70,900 pesos.
Overall, maganda ang motor na ito lalo na kung hanap mo ay motor na matipid sa gas, dual purpose, affordable, kayang umakyat ng bundok, kayang suungin ang malulubak o rough road na daan, ito ang best option para sa'yo. Ano ang masasabi niyo mga ka-Raider? Pwede kayong magbahagi ng inyong komento o opinion sa baba ng ating comment section. Maraming salamat sa panunood. Para sa mga susunod na review, abangan.